Ngayong araw, March three, twenty twenty-four, ay pumanaw na ang beteranang aktres na si Jaclyn Jose. Sa ngayon, walang opisyal na pahayag na inilabas ang kanyang pamilya, ngunit kinumpirma na ng mga malalapit na kaibigan ng aktres ang malungkot na balita. Iniwan ni Jaclyn ang kanyang dalawang anak na sina Andi Eigenmann at Gwen Garimond Ilagan Guck, pati na rin ang kanyang mga apo. Noong nineteen eighty-four, nagsimula si Jaclyn sa industriya sa pamamagitan ng mga pelikulang Chicas at Private Show. Ang kanyang huling proyekto sa telebisyon ay ang F P J's Batang Quiapo kasama si Coco Martin, na patuloy pa rin sa pagpapalabas. Sa pagpanaw ni Miss Jaclyn Jose, iniwan niya hindi lamang ang kanyang mahal sa buhay, kundi pati na rin ang isang mahalagang alaala sa larangan ng sining. Ang kanyang mga kontribusyon sa industriya ng pelikula at telebisyon ay mananatiling bahagi ng alaala ng industriya. Ang kanyang legacy ay patuloy na mabubuhay sa puso ng mga tagahanga at mga kasamahan sa industriya. Panalangin natin na ang kanyang kaluluwa ay magpahinga na sa kapayapaan at ang kanyang pamilya ay magkaroon ng lakas at pag-asa sa panahong ito ng kalungkutan.